Puli na, puli na. Ini mga kadagat, yung aming huli lahat. Ito lahat, mga kadagat, yung ano, kabuuan ng uwa namin ngayon. Oh. Oh, ang dami na. <laughs> Eh, puno tong screen ngayon, puno. Oh. Iwanan natin yung ano, pagi siguro. Pagi. Tatlong pirasong pagi, mga kadagat. Oh.
Ayusin mo rin maglagay.
Tatlong piraso. Dalawa. Tatlo. Tapos alimasag. Oh. Alimasag. Dalawang piraso. Sa pagi pa lang, puno na yung screen natin, ah. <laughs> Dalawang pirasong alimasag. Oh. Paulam na taga to, paulam.
Ba, hindi ka marunong.
Tapos ito, mga ano to, matang baka. Matang baka, lawayan. Tapos damol-damol. Halo-halo na ito. Talakitok.
Yung ano, ipaibabaw mo.
Yung
Yan yung maliliit.
Tama lang yan.
Yung aso doon, oh, maghingi naman yun mamaya.
Hingi naman yung aso.
Bigay natin sa aso yung maliit.
Ito, oh, mga kuha namin. Tingnan mga kadagat. Matang baka, talakitok. Ah, kadami. Puno ang lalagyan namin, mga kadagat. Puno. Puno ng isda. <laughs> Puno yung screen namin, oh.